Ikalimamput dalawang kabanata. Bakit ka naghahambog sa kasamaan, o makapangyarihang tao? Ang kagandahang loob ng Diyos ay palagi. Ang dila mo'y kumakatha ng totoong masama, gaya ng matalas na pangahit, na gumagawang may karayaan. Iniibig mo ang kasamaan ng higit kaysa kabutihan, at ang pagsisinungaling kaysa pagsasalita ng katuwiran. Iniibig mo ang lahat na mananakmal na salita, o ikaw na magdarayang dila. Ilulugmok ka rin gayon ng Diyos magpakailanman. Itataas ka niya at ilalabas ka sa iyong tolda, at bubunutin ka niya sa lupain ng may buhay. Makikita naman ng matuwid at matatakot at tatawa sa kanya na magsasabi, "Narito, ito ang tao na hindi ginawang kanyang katibayan ang Diyos, kundi tumiwala sa kasaganaan ng kanyang mga kayamanan, at nagpakalakas sa kanyang kasamaan. Ngunit tungkol sa akin, ay gaya ako ng sariwang punong kahoy ng olibo sa bahay ng Diyos. Tumitiwala ako sa kagandahang loob ng Diyos magpakailan-kailanman. Ako'y magpapasalamat sa iyo magpakailanman, sapagkat iyong ginawa, at ako'y maghihintay sa iyong pangalan sapagkat mabuti sa harapan ng iyong mga banal.